nun. Sigurado may galit yun sa mga D J, eh, no?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
<laughs>
Smash them!
Ala, gago, wala tayong kan. Tangina naman nito, napakaipal naman. Ang bubo naman nito mga supot na to, tatanga, gago na yan. Naku, talo yata tayo dito, ah. Ba't naglalag? Kaya pala, bibirin. Talo tayo dito, pre, ah. Tangina min, nakakabad trip to, ah. Talo tayo dito, pre. Ang pangit, min. Di ako pwede magkan. Ma- may useless ako. Bubo naman, wala talaga na kan. Oh, G G tayo dito. Napakapangit naman, oh.
For years I only to seek unequal power.
Sakit naman nun. Yot. Wala eh. Tangina, nakaka-bad trip naman to. Wala eh. Putol na naman yung kanado. Hindi ako pwede magsakripisyo sa country. May mag...
Meteor strike!
Ano, G G talaga. Tabang-taba to, Cornela, pre. Putang ina, ang dami niya ma...
Between my finger and thumb is the power of all stars.
First blood.
Ay, at least nakakapatay kami, pre. Sige lang, sige lang. Di ako sure dito kung ano mangyayari dito, no? Pero napakapisti talaga to.
Been slain.
Nakakapisti talaga to, pre.
Through the sky!
Nakaka-depress talaga to, pre. Sakit, ah.
Meteor strike!
Wait lang, wait lang. Sige lang, sige lang. Mananalo tayo dito. Putang ina, min. Napaka-unfair talaga nito, pre. Di ako sure. Pero sige, kakayanin natin to. Kahit wala tayong jungle, pre, no? No jungler. Walang jungler, pre. Ah, walang jungler, jungler dito. Kailangan muna natin mag-defense para kay Kan.
Humans.
Masyadong masakit si Kan, eh.
Show your fangs!
Sayang naman, dapat pinasok ko yun, oh.
An enemy has been slain.
Nice. Good job. Sayang, patay.
Ally has
Pero sa tingin ko, kaya pa to, eh, no?
For years I wandered, only to
Tingin ko kaya pa talaga to, eh. Promise. Hindi, kaya to, pre. Kaya to, pre. Tiwala lang. <clears throat> Oh, putang inang galing. Nice one, nice one. Kaya natin to.
between my finger and is the power of all
Kaya natin to. Pataba lang muna tayo. Pa-stack lang muna tayo. Mamaya kunin ko na yung mga buffs na yan.
The enemy has slain the turtle.
Pagtat... Pagtat... Pagtataba tayo dito, pre. Pwede na.
humans.
Sa atin na tong panalo. Pataba lang tayo. Ito, pwede ko na kunin yung buffs, pre. Pwede ko na kunin yung buff. Mabilis ko lang naman na, na farm, eh. Okay. Alright, kaya natin to. Kaya natin to. Hintayin ko lalabas yun, pre. Tapos i-clear ko ulit. Medyo goods to, pre. Goods to, pre.
Goods to, goods to. Kaya to, kaya to. Ayan, saktong naghihintay tayo, pre. Ayan, good job. I think mas mabibilis ako tataba dito, pre, kasi marami akong kan eh, source of income eh. Na, pre, wag mo na habulin, pre. Wag mo na habulin, pre. Ayan, pre, oh. Ayan, kinuha lahat ng buffs dito, pre. Sayang naman yun. Sige lang, sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang. Pakan lang tayo, pakagat lang tayo dito, pre. Mananalo tayo dito, promise. Mabilis yung source of income ko eh. Tumataba na yung itlog ko dito, pre. Ayun, oh. Saktong-sakto, oh. Nice, nice. Nice, nice, nice. Kaya natin to, pre. Kaya natin to, kaya natin to. Tiwala lang, tiwala lang. Huwag mo i-clear, pre. Huwag mo i-clear, pre. Nanalo tayo dito, promise, promise. Kunti lang yung lamang nila na gold, eh. Hmm, ayan lang. Patay yan. Hmm, diba? Good job. Sige, last killin mo. Stun. Patay to, boss. Ay, dapo, tanga na may flicker. Sorry, sorry. Okay lang, okay lang yan. Kaya to, kaya to, promise. Naniniwala ko sa kakaya natin to. Kaya natin to, tiwala lang. Ah, naniniwala ako sa miracle dito, pre. Nararamdaman ko yung moves kung saan mangyayari ang nagaganap na mangyayari, kung saan gaganapin ang isang napakatinding labanan kahit wala tayong core. No matter what happening, laban lang till death to the part, man. Till death to us part. Yan ang sinasabi na isang miracle moves na saan nagaganap ang isang napakatinding digmaan, 'di ba? Oops, oops, oops. Papasukin ko ba to? Sige, pasukin natin, pre. Nice, nice, nice. Good job, good job. Okay lang yan, okay lang yan. Let's mab, let's, let's pack them all, ah? Tara, T D tayo dito, T D tayo dito, pre. T D tayo dito, pre. T D tayo dito, pre. Let's go, let's go, let's go. T D, T D, T D. T D, pre, T D, pre. Hello, pre, ah. Sige, pre, sige, pre. Sige, pre, sige, pre. Hindi ka mamamatay dyan, pre. Hmm. Hmm, patay. Yan pa. Yan ang sinasabi ko sa iyo, pre. Kalma lang, kalma lang. Kalma lang, mga igat. O, sige. Sige, dito tayo, pre. Ayan, pre, ayan, pre. Papunta dito, pre, oh. O, sige, slow mo. Hmm, sige, sige. Sige, wait lang, wait lang, ha. Retreat lang muna, retreat lang muna kayo, ha. Nandito na, pre. Nandito na, pre, oh. Oh, nandito na, pre, pre, pre. Tabang, pre.
Your team destroyed a turret.
Di puta, iti. Sige lang, sige lang. Oy, back mo na, pre, back mo na, pre.
Sayang nga sa birada ko eh, gago na, hindi niya pa sinapak nga. Lalapit-lapit na, kunti na lang eh, kunti na lang eh. Lalapit na lang talaga eh, ganyan na, sasapakin niya na eh, sasapakin niya na eh, putra ismin. Hindi niya pa talaga nasapak na, putra yung kamao niya kasi parang nagdudurugo eh, parang nanggigigil eh. Tapos yung sa baba, pre, lamang na lamang naman din. <laughs> Medyo dito sila magkakagulo, pre, magkakagulong labanan dito, pre. Ayan, pre, patay yan, pre, oh. Siyempre, kung patay yan, pre, mamamatay din yan, pre, di ba? Alam ka, siyempre, pre. Dalawa pa sila, pre, oh. Dalawa sila, pre, siyempre. <laughs> Sige, punta ka dito. Try mo, try mo lang, try mo lang. Try mo lang lumapit dito, pre. Try mo lang lumapit dito, pre. Um, mm.
Only to seek unequal.
Mm, putang ina nyo! Ha? Magsama-sama pa kayong lahat! Hindi ako takot! Yan ang sinasabi ko sa inyo, pre. Diba? Lugi pa sila, pre, kahit wala tayong core, pre. Yan ang tinatawag na estupido, dibulbudo, wasakiro, sapakiro, wasapiro, chikirekakoko. Hmm? Diba? Matindi pa sa matindi yung mga birada natin dito, pre, kahit wala tayong core, pre. Yan ang tinatawag na no core to win, ha? No need to core, ha? No core core, no core core, ha? O, tragis, pag malakas, no core core, ha? Diba? O, lamang na tayo, pre. O, lamang na tayo, pre. Sample, ganyan, pre. Hmm, diba? Hmm, putang ina nyo lahat. Sige, diba? Ito pa, oh, tulad nun, oh. Yan, oh, putragis, anong ginagawa mo dyan, ha? Anong ginagawa mo dyan, ha? Ginagawa mo dyan, pre? Anong gina... Hmm. Oh, ano? Oh.
Our turret has been destroyed.
Ah! Ah! Oh, tragis ka, ha? Huwag mong galitin ang isang pinakamalakas, ha? Siyempre, grabe tayo dun, pre, ha? Sobrang grabe pa sa grabe, pre, ha? Yuri punggol yun ni pre, ha? Dipin sa itlog, pre. Hmm? Meron ka palang mga ganyan mga birada, pre, ha? Sige, puro pala kayo mga physical, ha? O, ito, tatakbo, pre, oh. Pak! Takbo! Run, run for your life! Ha? Diba? Ganun kasimple, pre. Oy, oy, oy.
An ally has been slain.
Oy, back, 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 back. Bakol, bakol, bakol. Ay, huwag kayong kan, pre, ha? Huwag kayong kumpiyansa, pre, ha? Just relax patient muna, pre. Relax patient muna, pre. Relax patient muna, pre, ha? Relax muna itlog, pre, ha? Relax muna itlog, pre, ha? Kalma yung putoto nyo, pre, ha? Kalma yung putoto nyo, pre, ha? Kaya natin dito manalo, pre. Do it, do it, do it, do, do what you do. Ha? Do what you do, do what you do. Ha? Sinasabi ko sa inyo, pre. <coughs> Ay, kinuha agad yung buffs, pre, oh. Tangina namang supot to. Ito, pre, sa mid, pre, oh. Ito, sa mid, pre, oh. Patay to, pre, oh. Ito, pre, ito, pre, pre, pre. Pre, sa mid, pre, sa, pre, sa mid, pre, pre, pre. Kalma po to, pre.
Power.
Ayan, pre, ayan, pre, patay, patay, pre, patay, pre.
Ito, pre, ito. Ito, pre, masarap yan, pre. Pak! Uy, gago, putang ina mo, huwag kang tatak. I, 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 wag mo akong tatakbuhan, wag mo akong tatakbuhan! Wag mo akong tatakbuhan! Wag mo akong tatakbuhan, nanggigigil ako eh, nanggigigil ako eh. Uy, pre, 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 tipi, pre. Yan, pre, oh.
Our turret has been destroyed.
Pak! Pak! Wag mo, ikaw, ikaw, ikaw pa, ikaw pa, halika dito, halika dito, halika dito, tangina nyo lahat. Ha? Wawasakin ko yung ubusin ko mga buhay nyo. Ha? Pak! Sige, sige, pre. Sige, pre, sige, pre. Ayan, yan, yan. Tara, taklord tayo. Kaya lang, makukuntis tayo eh. Ito, pre, ito, pre. O, tangina silong to, pre. O, tangina mo silong ka. Uy, gago. Ito, halika, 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 halika. Pak! Oh. Pak! Puking ina nyo. Oh, tara na, tara na, tara na. Lord, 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 Lord. Wait lang, pre, wait lang, pre, pre, pre. Wait lang, pre, ah, wait lang, pre, ah. Tara, pre, tara, pre, dito, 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 pre, dito, pre, oh, dito, pre, oh. Tara, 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 tara. Wait lang, ah. Let's go, let's go, let's go. Oh, sige, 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 ayun na. Pak! Ito pa, ito pa, ito pa. Ay, ay. Oh, ito, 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 pre, binabanatan ako, pre, oh. Sige, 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 sige. Saan na ba sila lahat? Pak! Saan ka pupunta, ha? Saan ka pupunta? Regards mo ako kay San Pedro kung gusto mo pang mabuhay. Pak! Oo, sige. Mo, putang ina mo, namatay ka sa bleed mill ko. Ma? Napatay ka sa bleed mill ko, pre. Ha? Puro pala kayo mga bulbulan, ha? Ito, ito para sa inyo. Tang ina nyo lahat, ha? Puro pala kayo mga physical, mga buwisit kayo, ha? Ito, ito, ito. O, tara, Lord na, pre, Lord na, pre. O, tara, pre. Sana yung mga kasama natin dito. Pre, dito, pre, dito, pre. Bilis, pre. Kaya lang, baka magawan tayo dito, pre, no? Wala tayong retry, eh. Wait lang, back na lang tayo, pre. Back tayo, pre. Wala tayo. Kan tayo, pre. Lugi tayo, pre. Wala tayong retry, pre. Wala retry. Lugi tayo, eh. <coughs> Sige lang, sige lang, sige lang.
Confront the Realm Watch.
Your team destroyed a turret.
Kalma po tutoy lang, pre, ha. Kalma po tutoy lang, pre. Pasok, pre. Pasok, pre. Pak! Sige, pasok. Uy, gago. Pak! Pak! Sige, pre. Pak! Sige, sige! Sige!
Pak! O, di ba? Tangina nyo lahat. Pak! Sige, yan! Patay mo! Yan! Ubusin nyo! Lord ka na! Lord ka na! Good G, Bruno! Grab Bruno! Banatan mo, Bruno! G! Yan! Puntahan mo na doon agad, pre! Sana yung isa, pre! Good job, men! Good job, men! Good job, men! Birada lang, pre! Birada lang, pre! Grabe talaga yan, pre! Matindi talaga tayo, pre! Sa mga depensa, kirasin, pre! Ha? Kita mo yun, pre? Ha? Sige! Pak, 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 pak! Woo! Nice one, men! Nice one, men! Yan ang mga matitindi mga birada natin dito, pre! Kita nyo naman, pre, mga teknik natin, pre, ha? Nukur-nukur yan! Nukur-kur, nukur-kur! Ha? Tara, tara, tara! Let's go, let's go, let's go! Bruno, ingat, Bruno, ha? I-push mo sa baba, pre! Patay si Bruno Mars. Mariosip si Bruno Mars. Napatay naman si Bruno Mars, oy. Okay lang yan, Bruno Mars. Ayan, mukhang malulugi tayo. Nice, nice. At least wasak na sa mid. Wasak na sa mid, pre. Wasak na sa mid, pre, ha? Okay lang yan, okay lang yan. <clears throat> Kalma, pututoy lang tayo dito, pre. Malapit na akong five stack, ha? Alright, good job, all. Good job, all. Ito, pre. Dadaan yan dito, pre. Patay dito yan sa akin, pre. Dadaan yan dito, pre. T P ka? T P ka? T P ka! Pak! Ha? O, di ba? Tara, attack! Dito, pre. Puta na. Sama sa... Ayan, o. Sana, ubos. Pak! Tara, tara. Diretso, diretso, diretso. Pak! Oy! To, to. Pak! Ubos! Ah, G G sila! G G sila, pre! Tara, tapusin na natin to! Pak! Wala na to, pre! Pak! Pak, pak, pak!
Victory!
Diba? Victory pa tayo. Kahit walang kurkur yan, pre. Ha? Walang kurkur yan, pre. Ha? Nukur, nukur. Walang kurkur. Basta, basta Aldous. Pa, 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 pa. Ba? Wala tayong patawad dyan, pre. Yan ang sinasabi ko sa inyo, pre. Walang patawad, patawad, pre. Diba? Bugbog lahat sila, mga supot sila, mga lubot, pre. <laughs>